Ano nga ba ang Pasko? Ito ay tradisyon ng pagsasama-sama ng pamilya, pagbibigayan at pagmamahalan. Pero napapansin niyo ba na nag-iiba na din ang tradisyon ng pagsasama-sama dahil ang iba nag-iibang bansa, ang iba dumadayo sa ibang lugar kasama ang buong pamilya. Ang mga inaanak hindi na din namamasko dahil hindi sigurado kung aabutan ng kanilang ninong at ninang. Nabasa ko nga sa isang post sa F B, yung inaanak daw, este, yung nanay pa ang demanding, hindi yung inaanak. Pero siguro huwag natin ituro sa mga bata kapag nagmano sa ninong at ninang ay may hinahantay na aginaldo o pera. At para sa ninong at ninang, huwag na tayong aalis ng bahay or magtatago pa kung saan lugar dahil alam nyo, mas magastos po yun. Maggagasolina ka, kakain kayo ng ilang araw, samantalang yung inaanak mo, konti lang naman ibibigay mo at hindi naman lahat pupunta sa'yo dahil ayaw na din nilang lumabas ng bahay. Huwag po nating problemahin kung wala tayong ihahanda na madaming pagkain dahil isang araw lang tong Pasko para po bigyan natin ng problema sa sarili natin. So maghanda tayo pero wag na po yung bonggang-bongga dahil ang iba nga wala halos kakainin. Tama po ba? Ang sabi nga, give love on Christmas Day. So, give love!